Sa Pilipinas, may nag-iisang rehiyon na hindi napapaligiran ng dagat. Ito ay isang rehiyon na sagana sa likas na yaman at makulay na kultura. Yan ang Cordillera Administrative Region. Taong 1987 nang lagdaan ni dating Pangulong Corazon Aquino ang Executive Order No. 220 na naglalayong bumuo ng isang rehiyong administratibo sa Cordillera. Ito ay kinabibilangan ng limang probinsya, ang Abra, Benguet, Ifugao, Mountain Province at Kalinga Apayao na kalaunan din ay naging magkahiwalay na probinsya. Ang Baguio City na siyang tinaguriang Summer Capital of the Philippines ang nagsisilbing kabisera nito. Ang Cordillera ay ang ancestral homeland ng mga katutubong Igorot na ang ibig sabihin ay people of the mountain. Meron itong pitong major ethno-linguistic groups, ang mga Kankanaey, Bontoc, Kalinga, Ifugao, Tinggian, Apayao o Isneg at Ibaloy. Bago pa man maging ganap na rehiyon, pinagdiriwang na nila ang Cordillera Day tuwing ika-24 ng Abril noong 1981 hanggang 1984 na kilala bilang Macliing Memorials ayon sa Cordillera People's Alliance. Ito ay bilang pag-alala sa katapangan ni Macliing Dulag, isang Kalinga elder na pinaslang ng mga sundalong gobyerno dahil sa kanyang pangunguna sa pagsalungat sa planong pagpapatayo ng Chico Dam na posibleng magpalikas sa mga katutubo dito. Noong 1986 sa Mount Data, isang kasunduang pangkapayapaan sa gitna ng gobyerno at ng Cordillera People's Liberation Army ang naganap. Ito ang naging hudyat upang maging ganap na rehiyon ang magkakalapit bayan sa kabundukan. Hanggang sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang pakikipagsapalaran ng ilan sa mga leader ng Cordillera upang gawin itong autonomous region na may sariling pamamalakad ng gobyerno at ng kultura. Ngayong taon, ipinagdiriwang ang ika-37 anibersaryo ng rehiyon. Kasama ang RNG Luzon, kami ay nakikisaya at bumabati ng mapagpalang Cordillera Day.
Muli mga ka-MB, happy 37th Cordillera Day! At ang tema natin ngayon, Eli, mga ka-MB, ay Multiculturalism Towards Regional Autonomy and Development.
And development.
Kaya naman talagang iba din ang pagsalubong ng Morning Balitaktakan ngayong linggong ito.
Oo.
Nakikisabay tayo sa Cordilleran Day.
Oo, at saka pasabog agad, 'di ba? Hindi nila in-expect siguro na biglang may paganon, 'di ba?
Oo, sobra yan.
<laughs>
Siyempre, bigay namin yan at alay namin yan sa inyong lahat, mga ka-MB.